Hello mga kapalad!
Hello mga kapalad!
Ito, may nakita tayo ngayon. Si Kuya nagtutulak ng karton. Lapitan natin. Good afternoon po. Opo. Bebenta na po kayo ah. Puno na, ano? <laughs> Saan niyo po bebenta yan?
Eh, sa kuya,
Ano-ano po yung mga laman ng karton nyo? Bakal, mga ganun.
baka sari-sari.
May karton, may bote.
Oh,
Ilang taon na po kayo?
60.
60.
Ano pong pangalan niyo tayo?
Paano ito?
Taga saan po kayo?
Kaya kuya, Ramirez Compound.
Ah, Kuya Ang pamilya niyo po nasaan tayo?
Tatlo lang kami. Isang anak ko lang.
Ah,
Asan po anak?
Evacuation kami ngayon. Yung sa amin ba?
ah,
Sa court kami nakatira ngayon.
Ah, binaha po kayo.
saan po kayo nakatira ngayon?
Sa evacuation.
Ah, nasa evacuation kayo ngayon. O, sakto pala. Meron
Hanggang ngayon po, baha po sa inyo.
Oo. Nakawi kami.
bahay niyo na po yun tayong binaha.
Nangupahan kami.
Ah, nangungupahan po kayo. Sige po tayo.
May trabaho pa po ang asawa niyo.
Wala. Bahay lang.
Ang anak niyo po.
May trabaho ko. Sa anak ko. Pepe.
Ilan taon po yun?
Pepe anak ko eh.
Ah, baby po.
Pepe. Negosyo de.
Pero nagatrabaho po siya. Ilan taon na po?
30.
Ah, okay.
Tay, bibigyan ka namin ng konting tulong ha. Ito po.
Pandagdag niyo po.
Ingat po kayo sa kalsada ha.
Ingat po. God bless po.
God bless po.
Salamat.
Bye-bye po.
Ingat po kayo.
Ingat po.